Yay mga kadyat, sobrang excited ko nga na yung araw nga pala ito mga kadyat. At sinsanan lang tayo magpupunta ng hotel na kasama natin buong pamilya ko, taga North Carolina. At nandito na pala sina Ate Joy, shoutout sa'yo. At sina Aiden Gap at Tita Doktora dyan. Kaway-kaway po dyan tita. At nandito na pala ako sa bus, nakasakay na kami at nakabiyahe na po kami from S L E X to Manila. So kakonvoy pala natin yung Fortuner na black sa unahan mga kadyat. At papalis na rin kami dito mga kadyat sa Calamba. At ayun na nga pala, sa South Luzon Expressway tayo magbabiyahe at medyo maikli lang tong biyahe na ito. Medyo traffic nga dito dahil nabutan pala tayo ng ulan dito mga kadyat. At nandito nga pala tayo sa S L E X. At may napapansin dito kaya nagta-traffic kasi gawa po ng road widening dito mga kadyat. Siyempre kailangan natin dahan-dahan lang po kasi baka iwas tayo madisgrasya dito mga kadyat. At marami din mga trucks dito at buses dyan mga kadyat kaya nagkakaroon ng traffic. So kaya namin na punta natin dito mga kadyat, kaya tayo ingat lang palagi sa biyahe. At nandyan na pala tayo sa hotel na ito sa Sheraton mga kadyat. At ito na po yung final destination namin, pero iikot pa kami mga kadyat dahil nasa expressway pa po kami. At sa wakas, nandito na pala tayo pumasok sa Sheraton na to. Medyo naiklian natin yung biyahe na ito. Ikot pa kami ng Newport at ito na pala ang place ng Sheraton mga kadyat. Napaka-solid dito at ganda ng ambience. At dito naman sa lobby, medyo maganda rin yung ang loob. At nandito lahat ng mga pinsan ko at saka mga tito-tita ko mga kadyat. Sigurado na pupunta po kami sa room namin dito sa sixth floor. So ito na po, pa-elevator na po kami. Kailangan ng card mga kadyat. O ay, napapaket na po kami. At andito na pala kami sa mga designated rooms dito mga kadyat. Napakatahimik at solid dito mga kadyat. At ito na pala yung mga gamit namin. At pagpasok namin dito sa hotel, napakaganda at elegante dito at comfort mga kadyat. Ito yung kwarto namin mga kadyat at solid nito. At meron din Sheraton Note mga kadyat sa T V. At pagkatapos namin mag-ayos, agad kami gumala ng mga pinsan ko at aalis muna po kami papuntang Newport Manila Resorts. Ibig sabihin po, nung pupunta muna kami sa Garden Wing. Pagpalabas namin dito sa Sheraton at ito na pala yung ano, yung place dito, medyo kita ko ni mga pinsan ko. At ito na pala yung papuntang Newport Resorts World Manila mga kadyat. Medyo pa-, pakonektado po yan ng Hilton kaya naisipan namin mag-elevator or escalator man. Ayun, paakyat na po kami mga kadyat. So sigurado yun namin, nandito pa po kami sa baba at nandito pa pala po kami nagagala-gala at nagkasama yung mga pinsan ko at kakain po muna kami sa McDonald's na lang sa tabi ng Newport Boulevard, Pasay City. At ito na po rin mga pinsan ko, nandito sila.
At ito na pala yung McDonald's dito sa Manila at ganda-ganda, marami nga mga tao dito. At ito na pala yung mga pagkain namin, nabutan na namin. At ito yung in-order ko, two piece spicy chicken McDo with rice. Ito, food trip na naman ang mga pinsan ko. At ayan mga kadyat, kain tayo muna ngayong hapunan at kailangan tayo magpakabusog ulit mga kadyat. At pagkatapos pala namin kumain, agad kami bumalik sa Newport Manila Resorts para gumala po kami ulit sa Garden Wing mga kadyat. At eto, nagulat ako sa mga nakikita ko. Ang ganda ng mga lugar dito mga kadyat. Solid na solid dito. Pangatlong beses ang balik namin, ayun kami ni Dwayne nagpapiano dito mga kadyat. Sa wakas, hanggang dito na lang mga kadyat. Hanggang dito na lang. Bye bye!